Sa mga kababayan natin na apektado ng pagputok ng Kanlaon, nandito po ang inyong pamahalaan na handang tumulong sa inyo. Kung gaano man katindi ang bangis ng bulkang ito, ganon din ang kalinga na aming ipapaabot. Nakatutok ang pamahalaan sa pag-agapay sa epekto ng pagsabog ng Bulkang Kanlaon. Masusing nakikipag-ugnayan ang mga ahensya at LGU upang tiyakin ang kaligtasan ng lahat.
Ito ang pambungad na mensahe ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa inilabas na video message ng Malacañang ngayong araw para sa mga apektadong residente ng pagputok ng Mount Kanlaon. Sinabi ng Pangulo na sapat ang mga food and non-food items, hygiene kits at malinis na tubig sa mga evacuation center para sa mahigit 45,000 na mga residente na inilikas mula sa 6-kilometer radius danger zone. Pagdating naman sa kalusugan ng mga residente at evacuees, tiniyak ng Pangulo na patuloy ang ginagawang monitoring at surveillance ng Department of Health katuwang ang Department of Environment and Natural Resources. Kasado na rin daw ang pag-airlift ng karagdagang mga gamot mula Maynila patungong Negros Island. Bago pa man daw ang pagsabog ng bulkan, pinaghandaan na ng NDRRMC at Office of Civil Defense ang pagtugon sa maaaring worst-case scenario. Kaya naman patuloy rin na nakatanod ang Task Force Kanlaon na siyang nagko-coordinate ng tamang pagresponde batay sa lakas ng pagsabog ng bulkan at pinsalang hatid nito. Ipinunto naman ng Pangulo ang kahalagahan ng pagkakaroon ng tamang impormasyon sa oras na merong sakuna at sinabi pang nakamamatay ang fake news.
Malaki ang papel ng komunikasyon sa mga araw na ito. Truth will save lives. Fake news will kill. Effective disaster response is anchored on reliable information. That's why PHIVOLCS will continue to issue around-the-clock advisories in language that is clearly understood to all our kababayans.
Sa huli, nakiusap ang Pangulo sa mga residente na lumikas at sumunod sa babala ng mga otoridad.
Nakikiusap ako sa lahat, lalo na sa ayaw lumikas, na sumunod sa babala ng ating mga otoridad. Mas mahalaga po ang buhay kaysa ari-arian.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Maricar Sargan ng 105.1 Brigada News of Manila, The Music and News Authority.
Kasama dito.